Isang unit na natamaan sa ulan mga guys ang pinabuksan sa atin at syempre ating nilimpyuhan. So piswit-piswit ngayong umaga para naman malimpyo ang aton obra kag magkinang-kinang sa ila mata. Ambot na lang gid. Hello, mga morning sa inyo mga guys, no? Ito na, ipapakita ko na sa inyo kung aton obra, no? Ay hala, maaga pa ito mga guys, dinulong ni Idol. Ay, este kahapon pa pala, ala nakalimot ako ba. So bali mga guys, yung gagawin natin na unit, isang Mountain Peak Everest na large, nakamanito ang siyak niya. So ito na, nakita nyo naman, naglulutak ang iya dughan.
Wow!
Bali, babaklasin natin ito mga guys, no? Papalimpyuhan daw ni Idol kasi nga ay gusto ni Idol iswap ito sa 29er. Ay, offer lang daw kayo mga guys, no? Kung ano ba yung mai-offer nyo. Ang sukat pala mga guys nito ay large na 27.5 ha. Ay, baka nabubungol kayo. Tingnan nyo na lang mamaya kung ano ang itsura pag malimpyo na, kasi naman naulanan ito. Ay, normal talaga yan mga guys, no, na mahigkuan. Pero kung hindi ka gusto sa mahigko, ate, pangita ta paagi para malimpyuhan. Ala. So bali gusto talaga mga guys ni Idol na palitan ito ng 29er kasi nga mataas siya, pero yung sukat niya hindi ko na namangkot kung ano bang height niya. Basta mamaya na. O balik obra na tayo mga guys. O banis luslos ko muna dito yung mga biring-biring niya sa bottom bracket. Kailangan talaga yan mga guys, no? At syempre tutukiin na rin natin ang kanyang mga silyo para naman maiwalay sa naboblok sa hindi naboblok. <laughs> Ala, grabe, basura ba?
Gago!
So ayan nga pala mga guys, si Idol, no? Ayan yung pangalan niya. Basahin nyo na lang. Tapos i-search ninyo kung gusto ninyo matry swap, no? Bali, sa ulitin mga guys, ang unit ni Idol, Mountain Peak Everest, nakamanito. 12 speed po yan mga idol, no? At saka yung hub niya, speed 1 torpedo po. Ayan, nakikita naman ninyo siguro. Tapos ayan na, nakita nyo na, malimpyo na siya. So balik obra na tayo mga guys, ha? Maghuhugas muna tayo dito ng kanyang gulong-gulong at saka yung frame set, piniswitan ni Maninoy ninyo. Then pinalagyan ng bula-bula dyan, no? At tawag dyan mga guys, ha? Ano, soap, about soap, <laughs> animal.
Gago!
At syempre, nung matapos na natin limpyuhan mga guys, no? Balik na tayo dito. Oh, nagtatakod na tayo ng pawls. Ayan, nakita nyo naman yung mga spring. Tinakod na ni Maninoy ninyo. Nilagyan ng pampadanlog ng konti. Ay, hindi natin sinubrahan kay base madunlan. <laughs> Nung pagkatapos natin lagyan ng papadanlog mga guys, no, eto na tayo. Gumamit na tayo ng special tools. Liso-liso ng ganyan, ng ganito. Lagay ng padanlog. Ala, grabe mga guys, no? Hindi ko talaga mapigilan si Maninoy ninyo na magpundo-pundo kasi nga pira na ito. Ah, pira na ito. Oo, pira na yan mamaya kasi pagkatapos ito, bayad-bayad na ba bago larga. <laughs> Ay, ambot talaga ah.
Uy, uy, sana all.
So ayan na, matunog na siya mga guys, no? Bali ang tinakod pala natin na spring dyan mga guys, no? Ay original pero bago, brand new pala mga guys. Oh, kasi nga yung luma niya medyo maluya-luya na, sabi niya sa akin, dapat tuduhon ta para naman nami sa sikadan. Pero sa totoo, stock lang yan mga guys ha. So eto na, kinabitan natin mga guys yung kanyang gulong-gulong sa likodan. Tapos susunod natin dito ang kanyang bottom bracket. Lagyan muna natin ng padanlog, no, para magliso-liso si Maninoy ninyo. Ay, hindi mapapasmo. <laughs> Pasmo animal. <laughs> So dahil nga natakod na natin mga guys yung kanyang crankset, no? Yung sinunod naman natin dito sa pagtakod-takod ay ang kanyang chain, no? Kakason muna natin yung link mga guys, no? Para naman matatakod natin dito. So napansin ninyo kanina mga guys, no? Yung trailer niya ay hiniwalay natin. Alam nyo ba kung bakit? Nilimpyuhan ko yan nung kahapon, nung dinulong niya pagkagabi, nilimpyuhan ko para naman pagkaaga na pagayo-kayo naton, malimpyo na siya. O, ito na. Balik obra na naman tayo dito. Oh, bali nilubad, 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 nilubad. Ay, ano ba yan? Nagpipilit na dila ko. Bali, nilubad ko pala mga guys ang kanyang brake lever sa may harap, no? Para hindi maglalapta. Maglalapta, hindi magsasabit ba? So, binunot natin niya kanina mga guys yung shock ni Idol na manito kasi nga lilimpyuhan natin yung head parts niya at dahil na ito na, nalimpyuhan na natin sa sobrang bilis, nilagyan na naman ng ulit ng papadanlog.
Sana all.
At nung naplasta na natin mga guys, no, ito na, binalik na natin yung kuno-kuno niya sa idalom. Tapos ayan, nilagyan natin ng handlebar na integrated mga guys ha. So ito na, dahil natapos na natin sa paglimpyo, balik na tayo sa gulong-gulong, no. Ay, umpisa na dyan mga guys yung kalipay ko kasi nga masusweldo na ako. So maraming maraming salamat pala mga guys sa nanood sa aking video at sana'y na-enjoy kayo at sana'y ma-share nyo ito.
Uy, uy, sana all.
Bye-bye na pa, animal!